Papasok siya sa two D P.
Ay, three fifty, bigyan mo ako, one hour.
Ah, sige. Ah, sobrang taga ng mga shop dito. Yeah, sa online, eh, tig sa sampu lang. Binebentahan ba naman ako isang daan? Magkano yung slider piece nito? Yung ano, stock? Ah, uh, Aerox. O, diba? Last card. Nakakita pa tayo. Mura pa. Moment of truth. May mali. At ayun na nga mga pre. May problema tayo dito sa Aerox natin. Kaya pala mahirap na siyang umangat from fifty pataas. Kasi yan, hindi na pantay yung surface niya dito. Parang palubog na siya. Ewan ko makita nyo. Palubog siya tapos paangat. Parang napudpud. R S eight to. Tapos yung backplate niya rin, parang maluwag na rin yung mga ano, mga slider. So kung lalagay natin dito, medyo may alog na rin, no? Ayan, no? May mga awang na. So yun, yung gagawin natin ngayon is uh, hahanap na lang tayo online. Mga second hand na lang siguro na goods pa. So yun, mag-search tayo online. Let's go! At dito tayo maghahanap ng pulley mga pre sa Facebook Marketplace. Napakadaming items dito na second hand. Tingnan lang natin kung may goods pa, no? At nakikita na tayo agad-agad. So message natin to and try natin puntahan kung goods pa talaga.
At yun, nandito na tayo sa Taytay mga pre. At imi-meet natin yung ating pagbibilan ng pulley dito sa may Sampaguita, sa may Taytay. Doon sa marami nagbebenta ng ano, ng mga mga parts ng motor, tsaka ng gulong, tsaka ng top box. Papunta pa lang pala tayo ng Floodway. Galing tayo ng Binangonan, tapos Angono, tapos Barkadahan Bridge mga pre. Tapos yung Taytay na. So yung content natin is uh, buying second hand, buy and, hindi, buy and sell ba? Hindi. Magbabay lang tayo, pero yeah, pwede rin mag-sell tayo. Ano ba yung category maiisip natin na napapangalan natin dito sa content na to? Kasi naisip ko lang, <laughs> hindi lang naman siguro ako ito, no? Mahilig tayong bumili ng mga kung ano-ano sa online, di ba? Mapabago man yan or luma. Or kung may gusto man tayong bilhin, maghahanap muna tayo ng second hand. Tama? Bago tayo bumili ng bago. So, kukumpare muna natin yung uh, presyo ng bago tsaka ng second hand. So, most of the time, napupunta tayo sa mga second hand dahil nagtitipid tayo. Gusto natin makatipid at the same time, makakuha ng good quality na item. So, yan yung purpose ng video na to mga pre. So, yung pupuntahan natin ngayon, syempre nakita nyo na, nakakita tayo ng uh, pulley na two D P pang Aerox at N MAX. Uh, tignan natin kung goods pa. At uh, subukan natin tawaran ng, uh, nakapost kasi ng five hundred, subukan natin tawaran hanggang four hundred, syempre. Ito naman yung pinaka-purpose ng vlog na to. At nandito na tayo sa ah, matraffic na Barkadahan Bridge going to Pasig. At ha, uulan na mga pre. Huwag ka muna umulan. Sabagay waterproof naman tong camera, di ba? Dito na tayo dahil kakaliwa tayo dito sa may ano, uh, bridge.
So yan, malapit na dito yun mga pre. So kakaliwa lang tayo dito tapos uh, dire-diretso lang. Makikita nyo lang mamaya. Nasa Barkadahan Bridge na tayo. So Taytay na to, no? Ito yung daan papuntang C six. Yan. Pag diniretso mo yan, Pasig na. Pagkatapos ng Shell, merong ano dito, uh, mini bridge. Tapos kakaliwa tayo papuntang C six. At anyway, gamit lang pala natin ngayon is Insta three sixty na X three. Tapos, yung mic natin, <laughs> kung makikita nyo, wala nakakonect, di ba? Nakakonect siya sa Bluetooth, sa, dito sa may intercom natin. Yan, Freedconn. Freedconn F X. Grabe, ang kunat ng battery ng intercom na to. Uh, nung pumunta kami sa La Union, ang dami kami naka-Freedconn eh. Mga pito yata, parang ganun. Tapos low bat na lahat sila. Eh ako buhay na buhay pa. <laughs> Wow, ganyan siya kakunat mga pre. Tapos nakapag-music pa ako pa uwi. From La Union to Rizal, Binangonan. At hindi pa nalolobat. Parang nasa siguro mga fifty percent pa yata. Ganyan siya kalupit. So ngayon dito tatry natin as a uh, mic sa ating ano, sa ating camera. Kung ano yung magiging ano, magiging resulta. Hindi ko pa alam din. At uh, malapit na tayo dito. Bandang Malapad Street sa Sampaguita. Intersection siya ng Malapad Street tsaka Sampaguita. So Sampaguita Street na itong dinadaanan natin to. Tapos yung Malapad, uh, hindi ko sure kung saan banda. Dito na yata yun. So yun, pag nandun na tayo sa ano sa area, i-text ko na lang muna siya. Ah, dito, dito, yan. Yan. Dito sa may intersection na to. So, so may message muna natin siya mga pre. So hintayin na lang natin siya mag-reply. Pa-park lang muna ako dito. The waiting game starts now. <laughs> Hintayin muna natin siya mga pre. Dapat pala dinala ko rin yung isang Bluetooth. Para kahit wala tayong helmet, eh may mic tayo, di ba? Anyway, yun. Uh, hintayin muna natin siya dito.
Naka ano ako eh, naka tawag dito. R S eight.
Ah,
two D P naman yun, di ba? Papasok sa two D P. Tapos yung ano ko, yung yung belt ko two D P din. Kano? four?
oh, bahala ka na.
<laughs>
Ay, three fifty, bigyan mo ako, tama na.
Ah, sige. Gas ko na lang yung
Wala, stock lang kasi, out ko lang talaga.
Kaya nga.
Para ano, ganda rin yung pambili na ano, slider.
Na?
Para bago.
<laughs> Sabagay, oo nga. Yung slider niyan, yung kulay black pa na ano, na stock.
Oo, ay stock. Pero pwede nga naman mag ano, iba.
Yung two D P na.
Oo.
Ah, sige. Hanap ako doon, baka meron pa. Gas ko na.
Thank you, bossing.
Thank you, boss. Oo, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat.
At yun, nandito na nga tayo sa Darangan at kinabukasan na to mga pre, wala pa rin tayo nakikitang slider piece. So nandito tayo sa, ano ngayon, sa, sinabi ko na ba? Sa Darangan. <laughs> Maghahanap tayo ng ano, maghahanap tayo ng motorcycle shop dito. Alam ko meron dito na ano, uh, na medyo mura. Pero first thing first, mag-aalmusal muna tayo mga pre, dahil nagugutom na ako. Uh, parisan? Meron ba dito? Ito mukhang meron. Wait lang. Yan, siguro pwede na tayo dito. Paparis muna tayo. Yan o. Nice. Uh... Wait lang. Tignan muna kung may pera tayo. fifty pesos. Abot kaya to? Tignan, tignan lang natin dito kung meron. Yeah. Kuya, magkano slider piece na ito? two D P?
Ano to?
Yung Aerox.
Stock lang po na.
Stock. Meron kaya?
two eighty.
Yung stock? Hmm.
Meron tayong Daytona, two hundred plus yata.
Ah.
Nasa two ten.
Kung bibili natin sa online, sa TikTok, wala bang isang daan? Nasa sixty lang something. Plus shipping, mga eighty pesos to one hundred sabihin na natin. Diba? Ah, sobrang taga ng mga shop dito. Why, why, why? Bagay, nung nakaraan nga eh, nag naghahanap ako ng pito. Yung pito ng ano, pito ng gulong. Lang ya, sa online eh, tig sa sampu lang. Binebentahan ba naman ako isang daan? Grabe yun. Eh, nine hundred percent yung tubo. Ganon, boy. So yun, ginagawa ko to at sinasabi ko to para magka-idea kayo, no? Kung saan tayo makakatipid, syempre. At kung di naman kayo nagmamadali, pinakamaganda pa rin online. Pero syempre, kung kailangan na kailangan nyo na at di nyo na magamit yung motor nyo, eh, <laughs> wala kayong no choice kundi bayaran yung mga ekstrang super na overprice ng mga pyesa. Ganun lang talaga yun. Yung purpose din natin sa vlog na to, eh, yan, awareness lang mga pre. Diba? Syempre, mga shop yung mga yan. Kung saan sila kikita ng uh, medyo malaki, doon sila. Pero wag naman sanang ganun. Sobra-sobra yung ano, sobra-sobra yung tubo. Yan, pangatlong shop na tatanungan natin mga pre. Magkano yung slider piece nito? Yung ano, stock? Uh, Aerox.
Ha?
Aerox.
two hundred?
two hundred? two hundred talaga mga pre. Ah, siguro, ganyan talaga yung ano, <clears throat> ganyan talaga yung uh, presyuhan nila sa mga shop. So last na lang, last na lang. Last na lang na shop na pupuntahan natin. Pag wala pa rin, eh, bilhin na natin yung two hundred. Ginagawa ko lang naman to for comparison, no? Tsaka documentary na rin kung ano yung mga price differences. Hindi dahil sa kung wala tayong pera.
<laughs> Actually, wala naman talaga. Ay, bilisan! May mga bagay na ano, may mga bagay na mura sa online at may mga bagay na mura sa shop. At meron naman na kokonti lang yung ano, difference. Try natin dito mga pre. Yeah. Last na to, last na to. So two hundred dito, G na tayo. May slider piece kayo ng ano, Aerox. Stock. Slider piece. Aerox.
two S X lang.
Ah, two, oo. two D P to eh.
Oo. Pero kadala, pero minsan ito ginagamit ko din sa akin. Okay lang.
Okay naman. Papasok naman siya. Magkano yung ganyan?
one eighty.
one eighty. O sige boss, try ko muna sa ano ah. Thank you. Since mura talaga dito. Dito ako bumibili ng pyesa actually. So yan, yung shop nila is ano, uh, Dunmark. Dito lang yan sa may Binangonan, malapit sa may Y, inter Y intersection. Yan, Topta ng Bayan. Diyan ako palaging bumibili. Kasi medyo mura yung ano. Paulit-ulit. <laughs> Ah, uh, G na tayo sa two hundred siguro. Or uh, pwede rin mag, ano, maghintay na lang tayo sa, sa online. Although one hundred pesos lang naman difference. Slider piece ng Aerox, meron ka? Yung stock lang. Magkano yung ganito?
seventy naman.
seventy? seventy oh. Diba mura? Thank you po. O diba, last card. Nakakita pa tayo, mura pa. Ay, buti na lang pumunta ako dito. Aladar. Sa may Quarry Road, Binangonan mga pre. eighty pesos na slider piece. Saan ka pa? At sa quality naman, pare-pareho naman yung mga yan. Mga nabibili natin online tsaka binibigay doon. Kung gusto mo ng genuine, punta ka ng Yamaha. Pero para sa atin, nagmumotor na nasa laylayan lang ng lipunan. Ayos na yon, di ba? Although syempre, iba pa rin yung quality ng original. Tama naman yung sinasabi nilang original na yung bilhin mo kahit mahal, eh, masusulit naman siya. Totoo naman yun. Pero yung problema nga, pira. Mga pre, pera, pira. Pero sa experience ko naman na paggamit ng mga ganyan, yung mga aftermarket, aftermarket na ganyan, yung mga iba okay naman. Tumatagal naman. So yun, nakabili na tayo mga pre. So lalagay na natin to. Next clip na makikita nyo, baklas na yung panggilid natin. Let's go. At yun, ito na yung nabili natin mga pre, na second hand. At least to yung angulo niya, medyo okay-okay pa. Yan. Yun, tapos yung nabili nating slider piece kanina, na tig eighty pesos. <laughs> Yan. Ayos to kasi masikip. Medyo mahirap siyang ipasok dito.
Yan. Di, di tulad ng lumang backplate, tignan nyo. Oh. Wala na, wala na talaga. Oh. Ito hindi. So yun, assemble na natin to. So gagrasahan lang natin ng konti. Konting-konti lang para hindi tumalsik. Tapos dito rin sa loob, konting-konti lang talaga. Linisin natin yung bushing syempre. Tapos lagay na natin yung mga bola. At nawawala yung isang bola mga kaibigan. <laughs> Hindi ito. Yan. So combination nito is ano, uh, nine eleven. So ilagay na natin yung backplate. Ito ba yung ano, luma? Ay bago. Yan, tama. Bago, bago. Okay. Yan. So wala na masyadong alog. Tapos yung bushing natin syempre. Yan, sakto naman. two D P din kasi to. Papasok na natin. Yan. Ayos. Tapos yung torque drive. Siyempre, ipitin muna natin yung belt. Yan. At ilagay na natin yung bell. Secure muna natin. Tapos, ewan ko kung gagamitin pa natin to, magic washer mga pre. So, lagay muna natin siguro. Tapos, ito yung second hand na binili natin. Papasok ba? Iyon, pumasok. At higpitan na lang natin. Yun, higpit mandaragat lang mga pre. Ah, nasira sa yung battery ng ating impact wrench. So, wala tayong impact wrench ngayon. Mano-mano muna. Oh, yan, okay na yan. So, subukan muna natin. Lalagay ko lang air, fil- air filter para hindi pasukin ng alikabok yung ano, makina. So, start na natin. Moment of truth. May mali. Maluwag. Maluwag, maluwag to. So, kailangan pa nata ng isang, isang washer. So, ayun. Uh, pinalitan ko yung washer, mga pre. Ito pala, maliit yung butas. Parang hindi siya pumapasok hanggang dun. Hanggang sa ano lang siya. Di ba may ano to? May gitla-gitla. Yan, hindi siya pumapasok. So, ngayon, yan. Yung washer na yun, pumasok na sa loob. So, naipit na siya. Naipit na yung pulley natin. Tsaka yung drive face. So, yeah. Uh, na-start ko na siya. Okay naman. I-start natin ulit. Yan. So, okay naman siya for now. I-test drive na lang natin. Let's go. At yun, na-testing na natin to mga pre. Ayan. Napamalengke ko na, hindi naman kumalas-kalas. Yun. So, goods naman yung nabili natin eh. So, yun, goods naman yung binili natin mga pre. So, hanggang dito na lang. At antabayanan yung susunod na deal natin mga pre kung ano pa yung mga bibili natin or makikita natin online. So, hanggang dito na lang. Paalam.